Lomboy. Yan o, lomboy ng Cyprus yan. Hindi pa hinog. Yung iba, hinog na rin. Kukuha ko ng hinog. Lomboy ng Cyprus. Ito, kulay pula pa yung iba. Ito, ano na, itim na. Ganda ng kulay, oh. Busog na busog eh. Ang daming oil tong laman. Ano ito? Duhat. Duhat ng Cyprus. Yan, ang daming bunga, oh. Hindi pa hinog yung iba. Pero season na ngayon i-harvest kasi iga-grind na siya, iga-grind. Para magkaroon ng maraming oil. Yes! Duhat. Duhat ng Cyprus.